Sweldo kahapon, pero bakit ngayon parang nawala na? Lagi ka bang nagtataka kung bakit parang may butas ang bulsa mo? Kung palagi kang walang pera bago pa dumating ang susunod na sweldo, baka may mga money mistakes kang di mo <laughs> napapansin.
Mo.
Ito ang tatlong madalas nating ginagawa. Mistake number one, walang budget plan. Kung iniisip mong okay lang yan, kaya ko namang tandaan ang gastos ko. Mali yan. Kailangan mo ng budget plan para alam mo kung saan napupunta ang pera mo.
Mis.
Mistake number two, one day millionaire mentality. Sweldo pa lang, treat yourself agad, walang masama dyan. Pero kung lahat ng kita mo ay napupunta sa luho, paano na ang future mo? Mistake number three, walang emergency fund. May biglang gastusin, uutang sa five six. Pero paano kung wala kang pambayad? Baha na sa utang. Kung guilty ka sa isa o lahat ng to, don't worry, kaya mong baguhin ang money habits mo starting today. Comment guilty ako kung relate ka at pera goals. Kung sisimulan mo ng mag-ipon, follow Pera-Pera. Para sa mas marami pang practical money tips.